Hello guys! Hello everyone! Muling nagbabalik ang ating L G M Travel and Adventure. Dalawang taon pong nawawala ang ating channel na L G M Travel and Adventure. Sa wakas, nakabalik na rin siya. Alam nyo guys, mahabang istorya kung bakit nawala ang L G M Travel and Adventure sa loob ng mahigit dalawang taon. Ngayon, andyan na naman tayo guys, at huwag pong kaligtaan ang mga video namin kasi marami kaming ipapakita sa inyo na nagkaiba't ibang mga lugar na kung saan kami pumupunta. Sa ngayon guys ay magpapasalamat muna ako sa inyo sa lahat ng inyong suporta sa aming channel. At hanggang ngayon <laughs> ay hindi pa ako nakapag-upload po ng mga video dahil sa super busy talaga ang beauty natin. Kaya hanggang sa susunod na lang, okay? At maraming salamat sa inyong lahat. At ingat-ingat po tayo. This is L G M Travel and Adventure. Bye!